One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, happy Sunday sa inyong lahat. And then, of course, gusto ko rin mag-shoutout sa lahat ng nakatutok dito lagi-lagi sa Mama Sam Vlog. Hello, hello, hello. Mabuhay kayong lahat. Maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo, syempre, dito sa channel ko. And then, of course, shout out din sa aking best friend na si Rona LB. At saka, syempre, si Christine Ann Perez na laging nagmamaganda. So, yon. Syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, ang mga chika natin ngayon ay talagang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi ko daw doon sa mga gown na ginamit ng mga beauty queen na nag-title holder katulad na lang ni Nicaragua, tapos sa Miss Universe, di ba? And then dito sa Miss International, and then dito din sa ano, tawag dito sa Miss World. Lahat sila may cape, <laughs> di ba? May cape na napasabog na ganon. So, yun yung uso <laughs> ngayon. Anyway, yes, nakakatulong yon sa performance ng girl kasi yun yung mga extravaganza na tinatawag, yung mga pasabog, alam mo yon. Dapat kasi ang mga kandidata na lumalaban, sa totoo lang, lagi silang may pawaw. Sabi ko nga, pag walang wow yan, hindi mananalo yan. Lagi niyong tandaan. Kasi syempre, kapag may wow, syempre ma-amaze ang judges. Lalo na kung ang eksena ay talagang pukpukan yung labanan, grabe yung mga eksena ng mga kandidata, dikdikan na talaga, yung alam mo yun, lalo na maraming magaganda, katulad na lang halimbawa sa Miss Universe, talagang walang tapon talaga, lahat sila ay eksena kung eksena, di ba? So, dapat talaga may paandar ka sa bawat eksena mo. So, ayun, si Nicaragua, nakita naman natin, simple lang yung gown niya, pero alam mo yun, yung cape niyang color light blue, ayun ang nagpaganda dun sa gown, promise. And then dito naman kay Miss International, kay Andrea, syempre ganun din yung eksena, laging may pa-reveal, may pasabog pa. And then, syempre sa Miss World, ayun, ang lakas maka-queenly, di ba? So, yun. So, yun yung mga tinatawag na extravaganza beauty, ganon.
Yung alam mo yun, laging may paandar, may pasabog, may pa-eksena. Importante yan, guys. Sana ganun din yung magawa na gown ng ating mga designer sa Pilipinas na lalo na pagdating sa international pageant, dapat talaga meron silang paandar sa gown. Yung tipong mag-aala ano na Wonder Woman, ganon. Anyway, so syempre abangan natin kung sino nga ba ang kakabog ng bonggang-bongga sa mga eksena na lumalaban ngayon syempre sa international pageant, lalo na sa Pilipinas na talaga naman, oh my God, iba-iba ang eksena at iba-iba ang kanilang mga paandar, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, usapang Miss World. So, bakit tingin mo si Miss Czech Republic ang nanalong Miss World? To be honest, ako para sa akin ha, bukod doon sa performance na ipinakita niya nung Miss World, at nakita naman natin na talaga namang lutang ang beauty na meron siya. Ang napansin ko, kaya siya ang kinuhang Miss World dahil yung height niya, number one, na talaga kakaiba. Sobrang tangkad, maganda, merong tinatawag na extravaganza beauty. O, di ba? So, yon. Ako, to be honest kasi, nung una pa lang, sabi ko nga sa lahat ng nakahilerang kandidata sa top 5 ng Miss World o top 6 ba yon, sabi ko mukhang ito yung mananalo kasi ito yung matangkad. Ayun yung una ko napansin. And then, pangalawa, ang napansin ko sa kanya, alam mo yung meron siyang tatak Miss World, yung eksena niya. Di ba ganito naman yung mga Miss World beauty, ang gusto nila, yung nakaladlad yung hair, tapos yung mata maganda, yung mga pang Miss World talaga. Mula noon hanggang ngayon, parang iisa yung pattern ng itsura ng beauty queen nila, hindi masyado pala ayos. Ang gusto nila, hindi kabog na kabog yung eksena. Gusto lang nila yung tipo, pag tumayo ka pa lang, maganda ka na. So, ganon. Ayun ang kailangan ng Miss World. So, sana makapagpadala tayo ng ganitong kandidata. Basta ang gusto ng Miss World ay payat, matangkad. Hindi naman yung payat na payat, yung matangkad. Ayun yung parang feeling ko. Kasi parang pag tinawag na Miss World, kailangan talaga yung, alam mo, yung may height. Di ba? Tingnan mo si Carolina Sobiano ba yun? Na isa yung sa mga talagang, oy, perfect. Yung mga pinapadala natin na matatangkad sa Miss World, pumapasok sila sa semifinals ng bonggang-bongga. Di ba? So, yun. So, good luck. And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Intercontinental Beauty, pumalo kaya sa Miss Universe Philippines? Mga Intercontinental Beauty na si Christy McGarry na nag-first runner-up sa Miss Intercontinental at saka si Christy Stephanie Hanson na nag-third runner-up sa Miss Intercontinental. So, why not? Bakit hindi? Naalala ko si Lara Duta, nanalo siya ng Miss Intercontinental and then lumaban siya ng Miss Universe, nag-title siya. Pero kasi it's not about the, oy, galing sila ng Intercontinental, malakas ang eksena nito. No.
It's about the determination ng girl, yung determination na meron sila. Doon ako naniniwala na kapag may determination ng girl at talagang ginawa niya yung lahat na makakaya niya, plus nandoon talaga na magaling siya, mananalo siya. Kahit sabihin mo pang first runner-up yan sa Miss International, sa kung saan pang pageant, sa Miss Grand, kung hindi naman siya nag-e-effort, wala din. Pero syempre, kapag nag-effort naman ng girls at nakita mo naman na talagang ginagawa niya yung lahat, ibig sabihin nun ay kaya niyang manalo, di ba? So, yan. So, kaya nga nakatungtong yan ng first runner-up dahil may nakikita sa kanyang kakaibang ganda. So, ibig sabihin nun na parang, oh, near to the crown na. So, itong mga Intercontinental Beauty natin na lumaban sa Miss Intercontinental na nandirito ngayon sa Miss Universe, kung tutuusin, no, kung isipin mo, no, magkasunod na taon, ay feeling ko naman may laban naman sila sa Miss Universe at nakikita naman natin na talagang grabe ang pasabog at paandar nila dyan. So, tignan natin, magkakaalaman niya sa May 22, di ba? And then, Miss Grand Philippines, Mama Sam, tingin mo, push pa ba to? Hindi ko alam. <laughs> Sa totoo lang, tahimik ngayon ang Miss Grand. Kahit yung Miss Grand Thailand, sobrang hindi ganun kaingay na pinag-uusapan ngayon dito. Dahil siguro ang mali ni Mr. Nawat ay tumutok siya masyado kay Impa. So yon, yung parang masyado siyang naging entertainment yung Miss Grand na. Kumbaga parang siguro ang dapat na ginawa ng Miss Grand para mas manatili yung ingay nila, dapat taon-taon iba-ibang klaseng eksena ang ipinapakita nila. Hindi yung parang nakapattern lang na tatak Miss Grand. Kasi pag ganon ang mangyayari, talagang pagsasawaan sila ng tao. Saka sana bawas-bawasan din nila yung pagiging pasabog nila, yung maingay, nagmumukha silang circus na pageant. So dapat medyo ano, tawag dito, laylo lang. Kahit ako eh, minsan pag nagpupunta na ako ng Miss Grand, parang, ganito na naman yung eksena tulad nung isang taon. So, dapat may iba, iba-iba dapat ang eksena every year. Hindi yung parang, ay, ganito ang gusto ko, pasabog. So, ganito yung nagiging ano dating. Tapos ngayon, nakita nyo ba si Miss Phuket? Diyos ko, nakakaloka. Parang labas na ang kaluluwa ni ate. <laughs> So, dapat ayun, maiwasan yung mga gano'n kasi nagmumukhang porn star yung kandidata. So, dapat hindi gano'n. Actually, hindi naman kay Mr. Nawat nang galing yun eh. Doon mismo sa mga team ng mga girls na, dapat pasabog tayo, eksena tayo, papansin tayo para mas mapag-usapan tayo. To be honest, ako hindi ako a-agree sa ganun kasi parang feeling ko nakakawala ng ano, moral ng babae. <laughs> So, yun, nakakaloka. So, ako para sa akin, mas gusto ko pa rin na dapat nandoon lang kayo sa bakbakan na talaga na, alam mo yung babae sa babae, and then bongga ang eksena, may extravaganza beauty, mga ganon. Hindi yung parang nagmumukha ng circus. So, yun, isa yun sa mga parang Nananahimik ang Miss Grand. So, doon naman sa magkakaroon pa ba ng Miss Grand Philippines? I think so. Hindi ko alam sa ngayon kasi 'di ba, mainit naging talakayan nung nakaraan taon sa Miss Grand sa pagkakatalo nga ni Nikki Dimora, tapos nag-voice out si Mr. Nawat na tamad yung kandidata natin, hindi marunong makisama, chubachenes, at kung ano-ano pa eksena, nadagdagan pa ng MJ Lastimosa issue. So, yon. So, ngayon, I don't know kung magkakaroon ng Miss Grand Philippines, but I wish, <laughs> di ba? So, alamin natin yan in the future. So, ngayon, wala muna. Wala pang chika, wala pang ano, tahimik pa. So, depende yan kay Mr. Arnold at kay Mr. Nawat kung ano ang mapag-uusapan nila at kung ano nga ba ang plano nila. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Zambales na isa daw siya sa mga kaparehas ni Venus Raj? <laughs> Siguro yung backstory na galing sa hirap, tapos nandirito, lumalaban sa pageant, pero magkaiba naman sila ni Venus Raj. Si Venus Raj, kung titignan mo, talagang maganda yung backstory niya and then nakaka-inspired, tapos alam mo yung kung saan siya nagmula hanggang sa itinaguyod niya yung sarili niya sa mundo ng pageantry. So, yon. So, eto naman si Zambales ay maliit ang bewang. <laughs> Ayun yung masasabi ko. Actually, iba si Venus. Si Venus kasi may beauty na masasabi mo na kakaiba. And then, eto naman si Zambales, ganun din. Pero ayoko sila ipagkumpara kasi parang ang layo naman nila sa isa't isa. Siguro mas maganda na magpakilala si Zambales bilang si Anita Rose Gomez at tingnan natin kung ano ang may offer niya sa Miss Universe Philippines and then tingnan natin kung hanggang saan siya makakarating sa bawat eksena doon, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, mga runners-up noong 2018, sila kaya ang mamayagpag na beauty queen ngayon taon na to? So, ito ay si Ahtisa Manalo at saka si Stephanie Gutierrez na lumalaban daw ngayon dito sa Miss Grand. Ito yung mga comeback beauty. Oo. To be honest ako, si Ahtisa, syempre yung doon na nakakatuwa kung titignan mo. Dahil si Ahtisa talaga hindi maawat sa bawat eksena niya at laban na laban. So, hindi imposible na si Ahtisa Manalo ay mag-comeback sa international pageant sa Miss Universe. So, tignan natin kung ang kanyang pagbabalik ay makakarating nga ba sa universe stage. So, yon. So, ako para sa akin, isa to sa mga nakikita ko na talagang laban na laban talaga ang isang Ahtisa Manalo. At Why not, di ba? Kung ilalaban siya ng Miss Universe, bakit naman hindi? Tignan natin kung hanggang saan nga ba ang tibay ng isang Ahtisa Manalo. Kasi itong time na to, iba na yung challenging dito kay Ahtisa Manalo. It's not only about, sige nga, pakita mo nga sa amin na beauty queen ka. Actually, wala naman na siyang dapat patunayan sa atin kung beauty queen ang pag-uusapan kasi napatunayan niya na yun maraming beses. And then ngayon, mas pinapahanga pa rin tayo ng isang Ahtisa Manalo sa bawat eksena na ipinapakita niya dito sa Miss Universe Philippines. At masasabi ko, hindi ko alam, parang imposible talaga na matalo siya dito sa ipinapakita niyang eksena. So yon, ganun yung nararamdaman ko. And then nakikita natin na parang talagang yung desidido niya na makarating sa Miss Universe stage. And then pagdating sa Miss Universe, doon natin malalaman kung siya nga ang mananalo Miss Universe Philippines. Malalaman natin nga sa Miss Universe kung talaga ang isang Ahtisa Manalo ay palaban talaga sa entablado. So, yon. So, I'm waiting. And then dito naman kay Stephanie Gutierrez, of course, gusto ko siyang magbalik. At kung siya ang ipapadala ng Venezuela sa Miss Grand, eh, ang bongga, <laughs> di ba? So, yun. So, magkakaalaman yan. Basta ako nandoon ako na naniniwala ako sa kakayahan ng dalawang kandidatang to, yung determinasyon nila. Actually, eto nga si Stephanie Gutierrez, walang effort to. Yung kumbaga parang yun na. Si Ahtisa Manalo naman, eh, kilala naman natin na palaban. Kaya, go, go, go lang. So, yan. Para naman sa sumunod na chika, tapatan, Alexie Brooks, Ahtisa Manalo at Victoria Velasquez Vincent. Tingin mo, Mama Sam, possible ba na sila ang mag-top 3 ngayon dito sa Miss Universe Philippines? Well, possible, yes. So, bakit naman hindi? Nakikita natin na malakas din ang isang Alexie Brooks na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe at iba talaga yung ipinapakita niyang galing, iba yung ipinapakita niya dito sa competition at naniniwala ako na kaya niyang makarating talaga sa dulo ng competition. Sa ngayon, talagang iba eh, malakas talaga ang isang Alexie doon sa ipinapakita niyang laban. And then, Victoria Velasquez Vincent, grabe ha, talagang ayaw din magpaawat sa kanyang pagbabalik. Talagang pasabog talaga ang lola mo. Kung tutuusin, pag nakita mo siya, talagang magugulat ka sa mga eksena na ipinapakita niya ngayon. Mas ano siya eh, mas strong, mas caliber yung ipinapakita, and then mas nakikita ko sa kanya na sobrang talagang gigil siya sa corona. And then nandoon na parang feeling ko wala siyang palalagpasin na eksena. Kumbaga parang lalaban siya hanggang sa dulo. Ahtisa Manalo, ganun din ang ipinaglalaban, as in talagang Ando doon din na ayaw niyang palagpasin ang bawat momento, ayaw niyang palagpasin na may makakasingit sa kanyang iba, sa kanyang pagdaan, pagtungo sa corona ng Miss Universe. And then tignan natin, magkakaalaman talaga yan sa susunod pang mga laban nila. Talagang, but for now, masasabi ko talagang malakas ang isang Alexie, malakas ang Ahtisa, malakas ang Victoria Velasquez Vincent, at walang tapon, di ba? So talagang kahit sino sa kanila eh, pwede. Lalo na ngayon, Diyos ko, nandirito na sila sa talagang matinding labanan. So mag-expect ka na ibibigay talaga nila ang mga buhay nila para sa laban nila dito sa Miss Universe Philippines. So talagang matira matibay ang competition na to. So tignan natin kung sino nga ba ang aabot sa dulo at sino nga ba ang susungkit ng corona sa kanila. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!